Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Ramdam na rin ang epekto ng El Nino sa ilang lugar sa Pangasinan. Ang ilang poso roon wala nang nailalabas sa tubig dahil natutuyo na. May unang balita si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Ni minsan, hindi raw natuyuan ang poso na ito na ginagamit ng pamilya ni Mang Carlos sa Barangay Maasin, Mangaldan, Pangasinan. Ang tubig mula sa poso ang ginagamit nilang inuming tubig, pati na sa paglalaba at pagluluto. Pero ngayong buwan lang, nagulat sila dahil wala nang lumalabas sa tubig sa kanilang poso. Maging ang poso ng kanilang kapitbahay, hinala nila epekto ito ng nararanasang El Nino.
Malaking perwisyo sa amin kasi yun doon kami kumukuha ng inumin namin.
Dahil walang tubig sa poso, nakikigib na lang muna sila sa iba pang kapitbahay na may koneksyon sa Mangaldan Water District. Sa ngayon, wala namang nakikitang problema ang lokal na pamahalaan. Maliit na porsyento lamang ang nakadepende sa poso o deep well. Karamihan kasi sa mga kabahayan, meron ng koneksyon ng tubig mula sa water district, habang ang ilan naman ay may sariling water source. Nakikipag-ugnayan din ng LGU sa Water District para matulungang makabitan ng tubig ang mga nasa malalayong lugar. Sabi ng Mangaldan Water District, kahit may El Nino, wala raw silang magiging problema sa supply dahil may mga karagdagang pumping station na binubuksan.
Kung hindi naman po pumping station, baka sakaling yung tangke, sarili nilang tangke. Actually, ang target ng water district for the next 10 years is lahat ng barangay.
Ito ang unang balita. Jasmine Gabriel Galban ng One North Central Luzon para sa GMA Integrated News.
May mga nakalap daw na ebidensya si dating House Speaker Pantaleon Alvarez tungkol sa umano'y pamimigay ng ayuda kapalit ng pirma para sa People's Initiative. Tinuturo rin niya si House Speaker Martin Romualdez na nasa likod umano ng People's Initiative. Ilang beses nang itinanggi ni Romualdez ang paratang. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Itong si Martin Romualdez. Kanyang initiative lang yan.
Sa kabila ng mga nauna niyang pagtanggi, si House Speaker Martin Romualdez pa rin ang itinuturo ng dating speaker na si Congressman Pantaleon Alvarez na nasa likod daw ng gumugulong ngayong People's Initiative. May mga nakalap na raw siyang ebidensya ukol sa umano'y pamimigay ng ayuda kapalit ng pirma na gagamitin daw niya sa petisyong plano niyang ihain laban sa People's Initiative.
Habang ginagawa nila yung mga pagpapapirma ngayon, dinodocument ko rin para pagdating ng oras, kung kinakailangan ako mag-file ng petition din sa Supreme Court.
Kahit si Senator Koko Pimentel, tila kumbinsidong may kinalaman sa PI ang speaker. Kaya panawagan niya sa pinsan ni Romualdez na si Pangulong Marcos.
Bakit papayagan ng presidente na mabulabog yung administration niya ng ganitong issue na People's Initiative pa, na parang ginamit ng mga members of Congress ang mode for the people? The president should have nipped this in the bud.
Sinusubukan namin makuha ang panig ni Romualdez, pero ilang beses na rin niyang pinagdiin ang hindi niya utos ang People's Initiative.
So you didn't give any orders po?
Si Albay 1st District Representative Edcel Lagman, pinag-aaralan namang maghain ng petisyon sa COMELEC. Krimen anya ang napapaulat na umano'y pamimili ng pirma. Sa Bohol naman, hinihimok ni Talibon Bishop Patrick Daniel Parcon at Tagbilaran Bishop Alberto Uy ang publikong huwag magpaloko sa mga nagpapapirma sa PI. Ang isang nagsusulong sa PI, iginiit namang walang kinalaman ng speaker sa pangangalap nila ng pirma.
Wala naman na direct involvement sa speaker. As you will recall that siya lang ay hinahayaan niya lang itong proseso na dumaloy and let the natural course of it takes its course.
Handa rin daw silang harapin ang mga petisyon laban sa People's Initiative. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Sa isang sulat naman kay Senate President Juan Miguel Zubiri kahapon, pinagtibay ni House Speaker Martin Romualdez ang kanyang suporta sa Constituent Assembly o CONAS na isinusulong ng Senado. Sabi ni Romualdez, hinihintay na lang nilang aprubahan ng Senado ang inihain nilang resolution on both houses 6 kung saan nakasaad ang economic provision sa konstitusyon na nais amyendahan para i-adopt ito ng Kamara. Handa rin daw suportahan ng Kamara kung may alternatibong People's Initiative na isusulong ang Senado. Binigyan diin ni Romualdez ang halaga ng kooperasyon at pagkakaisa sa panahong ito. Sinusubukan pang kunan ng pahayag si Zubiri kaugnay sa sulat.
Nasa 3% na lang ng mga jeep sa Metro Manila ang hindi pa consolidated para sa PUV Modernization Program ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Mahigit 600 na lang daw yan sa mahigit 22,000 rehistradong jeep sa Metro Manila. Kamakailan lang inaprobahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang extension ng consolidation hanggang April 30. Paalala naman ni Transportation Secretary Jaime Bautista sa mga operator at driver, huling extension na yan, kaya asikasuhin na ang pagbuo ng mga kooperatiba at korporasyon.
The extension will allow them to meet the consolidation requirement. This would enable us to fast-track implementation of the PUV modernization program. We hope LTFRB and other concerned agencies will use the extension period to improve the program's guidelines in line with raised concerns, particularly here in Metro Manila.
Alright guys, sa mga na-miss o gustong balikan ang pasabog na concert ng Queendom Divas, the wait is over.
Please don't let me go. Take me to the river. I need you to know I'm burning up. Come put me up. Come and put me
The majestic musical event is coming to our television. Mapapanood na mamayang gabi ang Queendom Live, the TV special, 9:35 p.m. sa GMA Network.
Saksihan ang powerful at goosebump performances ng Kapuso homegrown artists na sina Rita Daniela, Hannah Priscilas, Thea Astley, Marian Osabel, Jessica Villarubin at Julian San Jose. Sa mga Kapuso abroad, mapapanood naman yan sa January 28 sa GMA Pinoy TV.
Grabe naman. Ang gagaling naman lahat niyan.
Powerful.
At pinagsama-sama pa. Manood ako mamaya.
Overloaded.
<laughs> Oh, super!
Yes, ng talent.
Para tiyaking walang bumabiyahing kolorum sa mga lansangan, ininspeksyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng mga bus sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Live mula sa Macapagal Boulevard, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Nagsasagawa ngayon ng operasyon ng mga otoridad laban sa mga sasakyang kolorum dito sa Parañaque. Maagang nagmatyag ang SAIC o Special Action and Intelligence Committee for Transportation dito sa kahabaan ng Macapagal Boulevard. Binubuo sila ng mga tauhan ng Department of Transportation pati ng Philippine Coast Guard. Ang kanilang misyon, tiyaking walang kolorum sa lansangan o mga bumibiyahe na walang sapat na transportation documents. Ilang bus ang kanilang pinahinto para tiyakin na hindi sila bumibiyahe ng labas sa kanilang ruta at sila ay may kaukulang dokumento.
Nagsisilbi na rin silang deterrent para sa illegal unloading ng mga pasahero sa Macapagal Boulevard, lalo na mga biyaheng galing Cavite. Dapat sa mga biyahe sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX lang magbababa at iikot lang dito sa Macapagal Boulevard. Bukod sa mga bus, pinapara rin nila ang ilang van na posibleng bumibiyahe rin ng illegal. So ito ang sitwasyon natin ngayon dito sa Macapagal Boulevard. So maaliwalas ang kalsada dahil nga dito sa presensya rin ng SAIC at may mangilan-ngilan pa rin mga sasakyan, lalo na yung mga van na kanilang tinitiyak na wala itong mga dalang pasahero dahil yun ay kolorum. No? So ito ang sitwasyon dito sa Macapagal Boulevard. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Mahal pa rin ang bigas sa mga pamilihan. Sa ilang lugar sa Bicol, umaabot na po ang presyo niyan sa 75 pesos kada kilo. May unang balita si Bernadette Reyes.
67 pesos na ang bigas sa Naga City. Pero ayon sa grupong Bantay Bigas, umaabot pa hanggang 75 pesos kada kilo ang bigas sa iba pang lugar sa Bicol. 60 pesos ang pinakamababa. Sa Mindoro na isang rice-producing province, 58 hanggang 60 pesos ang kilo ng bigas.
Palaging binabanggit ng gobyerno na may stock, tumaas ang ating production, pero nananatiling napakataas yung presyo ng bigas. Mas tumaas pa. Inaasahan natin na dapat bababa kasi yung production natin tumaas. May importation tayo.
Sa tindahang ito sa Quezon City, 60 pesos pataas din ang benta sa bigas.
Medyo mahirapan ka kasi dati kung yung bili namin 1,000 lang halimbawa, nagiging 1,300 na.
Ayon pa sa Bantay Bigas, hindi ramdam ng mga konsumer ang sinasabi ng Department of Agriculture na mga solusyon para mapababa ang presyo ng bigas.
Magtatayo, aayusin niya yung mga post-harvest facilities, aayusin niya yung cold storage, yung ganyan. Ginagawa na yan eh. Hindi nila talaga niro-root out yung dahilan kung bakit tuloy-tuloy yung kakapusan natin sa pagkain.
Sabi ng Department of Agriculture, sinisikap ng pamahalaan na tulungan ang mga magsasaka sa pamamagitan halimbawa ng pamimigay ng binhi, patubig at mga makinarya para mapadami ang produksyon ng bigas. Noong nakaraang taon, nakapagtala ang Pilipinas ng mahigit 20 million metric tons na ani.
Mahal kasi yung imported rice. 600 to 700. Ang mandate ng DA is really to have more productivity sa farms natin. Pataasin yung local production ng palay.
Ayon sa Department of Agriculture, dahil sa epekto ng El Nino, maaaring bumaba ang produksyon ng bigas ngayong taon. Pero gumagawa raw ng mga paraan ng pamahalaan para masigurong may sapat ang supply ng bigas sa bansa.
We're talking with Vietnam para do sa 5-year framework agreement. But we are also diversifying yung sources ng bigas beyond Vietnam and our neighbors.
Pati canned sardines na isa sana sa mga abot kayang pang-ulam, nagmahal na rin. Inaprubahan na kasi ng DTI ang 2 piso o higit pang taas presyo sa ilang brand. Ang DTI, katuwang ang mga canned sardines manufacturer, planong maglunsad ng Pinoy Sardines o mas abot kayang alternatibo para sa mga mamimili.
Sa kasalukuyan, meron yan sa tinapay. Kaya tayo merong Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal.
Pero sa taya ng Canned Sardines Association of the Philippines, aabutin pa ng ilang buwan bago mailunsad ito, pero ngayon pa lang, naghahanap na sila ng mga paraan kung paano mapapababa ang presyo ng ilulunsad na Pinoy Sardines.
We may be looking for new sources of tomato paste. We also want to work on vegetable, yung aming spicing and yung flavoring <coughs> items from agricultural products like carrot, pepper, etc.
Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News.
Pinuna ng ilang senador ang sunod-sunod na pagkakapanalo sa Lotto jackpot nitong mga nakaraang linggo. Gustong malaman ng mga senador kung nagkaroon ba ng manipulasyon o sabwatan sa pagbola. May paliwanag naman ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. At may unang balita si Mav Gonzales.
Isang maswerteng mananaya ang nakahula sa winning combination ng Mega Lotto 645. Ang jackpot, tumataginting na mahigit 45 million pesos. Pero sa pagdinig ng Senate Committees on Games and Amusement at Ways and Means tungkol sa Lotto Games ng PCSO, tanong ng ilang senador, bakit tila sunod-sunod ang mga nakaka-jackpot sa Lotto Games?
In less than 1 month, limang laro ang tinamaan.
Sabay-sabay.
Yes, in less than a month.
That's questionable. Kaya nga sa we have to find out.
So yes, we will have to look at this, Mr. Chairman. Without augmentation, ito yung natural accumulation of the jackpot from the bets. Then, ang theory, naka-attract na yan ng bettors. Bet na yan. And then, tignan natin, months muna bago tamaan eh. So, itong nangyari last December is really an anomaly. Hindi lang one game, limang games.
Iimbestigahan na raw ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ito. Pinasubpoena rin ng komite ang records ng Bureau of Internal Revenue para makita kung tugma ito sa bilang ng tumaya at napanalunang halaga. Sa pagsilip ng GMA Integrated News sa Lotto results sa website ng PCSO, 11 beses nang tinamaan ang milyong-milyong pisong jackpot sa iba't ibang Lotto games. Ang kabuuan ng 11 jackpot prize na yan, mahigit 2 billion pesos. Kabilang sa pinakamalaki, ang Grand Lotto 655 jackpot na mahigit 698 million pesos, Super Lotto 649 jackpot na mahigit 640 million pesos, Ultra Lotto 658 jackpot na mahigit 571 million pesos, at Super Lotto 649 jackpot na mahigit 310 million pesos. Pawang mga lone bettor ang naka-jackpot sa mga yan.
Ang tsansa daw na manalo sa pagtaya sa iba't ibang lotto games naglalaro sa 1 in more than 5 million hanggang sa 1 in more than 40 million. Kaya mas may tsansa ka pa daw matamaan ng kidlat na 1 in 15,000 kesa jumackpot. Pinabulaanan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang mga haka-haka na minamanipula nila ang resulta. Partikular ang kontrobersyal na 649 Grand Lotto kung saan mahigit 640 million pesos ang napanalunan ng iisang tao na tumaya online. May mga nagsumbong daw kasi kay Senador Raffy Tulfo na posibleng kasabwat ang PCSO.
Ang sinasabi ng ilan, merong kayong plinanta na tao para tayaan ang lahat ng possible combinations. At ginawa yun yun, 280 million ang ginastos. Minus dun sa 640, itong 649 ay pinalunan sa online. Pwedeng manipulahin yung machine na para magkaroon na automatic sequence betting na in a matter of minutes or hours, kaya nang matayaan ang lahat ng numero.
We would like to assure you that you can never, never manipulate it. Kaya nga po allowed kami mag-bet, Mr. Chair. Even I can bet because it's beyond me. Betting po on all combinations is a right of anybody. Kung it doesn't guarantee anything po. Kung assuming somebody betted on all the combinations, which is allowed naman po, if you can, it doesn't even guarantee you that you will get the jackpot by yourself, no?
Correct? Yes?
Paring dalawa kayo, tatlo kayo, apat po.
Yes?
That's number one. Number two, our record shows na hindi naman po binetan po ang lahat ng combinations on the day po ng tinamaan.
Tinanong din ni Tulfo kung posibleng magsabwatan ang mga kasama pag binola ang Lotto jackpot. Sabi ng PCSO, may taga-Commission on Audit na kasama pag binobola ang panalo. May CCTV rin daw sa kwarto kung saan ito ginagawa. Pero sabi ni Tulfo,
Now, halimbawa na lang, ito yung wild imagination. Nagsabuatan lahat. Halimbawa na lang. So, yung may root access, kaya pa rin manipulahin yon. Nag-usap-usap lahat. O, mga chief, mga bossing, mga friendship, tahimik na kayo dyan. Papalitan natin itong through the root access, may root access, palitan natin, palabasin natin na may nanalo. Possible or not?
Possible po. Sabi naman ni GM Robles, cut off na ng 8:30 p.m. para sa pagtaya bago ang draw ng 9 p.m. Nakahiwalay na raw ang mga taya kaya hindi na ito mababago o madaragdagan pa.
Almost real, real time po ang pagpasok ng bola dun sa stand-alone na yon. So I don't think it's possible kasi hindi na ho online yun eh. Nasa drive na yun eh.
Right po, we don't have any evidence of fraud.
Ipagpapatuloy pa ng Senado ang kanilang investigasyon.
Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa GMA Integrated News.
Matapos ang Sinulog at Ati-Atihan, Dinagyang Festival naman ang bibida ngayong weekend. Mahigpit na ang seguridad doon para sa pagdiriwang. Live mula sa Iloilo City, may unang balita si Kim Salinas ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Kim?
Igan, ramdam na ramdam na dito sa City of Love, Iloilo City, ang Dinagyang fever. Ang mga Ilonggo, pati na ang mga bisita, nagsimula na ang mamasyal at mag-enjoy sa mga masasarap na pagkain na tatak Ilonggo. Dalawang araw bago ang Dinagyang Tribes Competition, puspusan na ang rehearsals at blockings ng mga competing tribe na pambato ng iba't ibang paaralan sa lungsod. Ang supporters nila, hindi pinalampas ang pagkakataong makapanood ng patikim na performance nila sa mga judging area. Bago ang pasiklaban ng mga tribo sa linggo, dagsa na rin ang mga bisita sa food festival para matikman ang tatak Ilonggo ng mga pagkain. Patunay ito kung bakit kinilala ng UNESCO ang Iloilo City bilang Creative City for Gastronomy.
Iloilo City has like the best food ever in the Philippines, maybe even the world. It's awesome.
Paggabi dito kami kumakain kasi mas masarap ang mga luto nila dito. Masarap lalo na yung pantat, yung inasal, tsaka yung mga sisig nila.
Habang nag-e-enjoy ang mga bisita, sinisiguro naman ng mga otoridad na mapayapa ang pagdiriwang ng Dinagyang. Nasa 9,000 security force kabilang ang pulisya, iba pang law enforcement agencies at mga force multiplier ang nakakalat sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Kahapon, kinanap ang send-off ceremony sa Iloilo Freedom Grandstand sa pangunguna ng Police Regional Office 6.
I want to assure everyone that the Philippine National Police, along with our counterpart in other law enforcement services, is fully prepared and ready to fulfill our duty in maintaining peace, order, and public safety throughout this momentous occasion.
Malaking hamon daw ang pagbabantay sa Dinagyang Festival ngayong taon dahil hindi natuloy ang hiling nilang signal shutdown. Asahan na raw ang mas mahigpit na inspeksyon sa mga dadalo lalo na sa entrance ng festival sites. Bawal magdala ng backpack o maleta, gayon din ang mga matatalim na bagay. May gun ban sa buong lungsod na ipinatutupad simula January 19 at magtatagal hanggang sa Lunes, January 29. Samantala, dumating na ang replika ng imahe ni Senyor Santo Niño de Cebu noong Miyerkules na agad inilibot sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Mamayang hapon, isasagawa ang fluvial at solemn foot procession. Alas 12 ng tanghali, sisimula ng pagpapasakay sa mga bangka sa Parola Wharf. 50% lang sa kapasidad ng fiber boat ang pwedeng sumakay. May gaganaping ritual pagdating sa Mulia Luna Street bago simulan ang solemn foot procession patungong Iznart, JM Basa pabalik sa San Jose Parish Placer.
Sa Fluvial, kung hindi kita makasakay, hindi lang kita mangakig, no? Kay limited lang gid ang aton nga fiber boat. Kay ang ano subong sang Coast Guard, no ticket, no boarding.
Igan, inaasahan o inaabisuhan ng PCG at organizers ang publiko na hindi papayagang sumakay o sumama sa fluvial procession mamayang hapon ang mga menor de edad, senior citizens, mga PWDs at pati na rin buntis. Igan?
Maraming salamat, Kim Salinas.
Magsasagawa ng prayer rally ang ilang grupo sa Davao City para tutulan ang pagpapapirma sa People's Initiative para amyendahan ang konstitusyon. Ayon kay Davao City Councilor Conrado Baluran, nasa 50,000 individual ang inaasahang lalahok sa prayer rally sa January 28. Nitong nakaraang linggo, may mga residenteng nagsabi na binigyan sila ng claim stubs na mga nagpapapirma kapalit umano ng ayuda. Bukod sa Davao City, napapaulat din ang bilihan umano ng pirma sa iba't ibang lugar sa bansa. Samantala ngayong araw, opisyal nang idedeklarang International Shrine ang Antipolo Cathedral o ang Our Lady of Peace and Good Voyage. Yan ang unang balita live ni Ian Cruz. Ian, good morning.
Ivan, inaasahan ngang mas darami pa ang mga deboto dito sa Antipolo dahil sa nalalapit ngang solemn declaration bilang international shrine itong Antipolo Cathedral. Malafiesta nga, Ivan, ang nagaganap ngayon dito dahil dun sa parada na ginagawa ng iba't ibang mga grupo kasama na yung drum and lyre sa iba't ibang bahagi ng syudad. At Ivan, alas 8 mamaya ay inaasahan nga yung prosesyon ng Our Lady of Antipolo mula sa sacristy tungo sa harap ng katedral. Isasagawa sa patio ng katedral ang coronation rite.
At pangungunahan ni Papal Nuncio Charles John Brown ang banal na misa kasama pa ang mga obispong Pilipino. Formal na naging International Shrine ang Antipolo Cathedral March 25 noong nakaraang taon. Mas kilala ito ngayon bilang International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage. Inanunsyo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ang pagtanggap ng isang decree mula sa Vatican na nagtataas sa Antipolo Cathedral bilang International Shrine. Antipolo Cathedral ang unang international shrine sa bansa, ikatlo sa Asia at 11 sa buong mundo ayon sa CBCP. March 25 ng araw din kung kailan ang imahe ng Our Lady of Peace and Good Voyage ay umalis sa Acapulco, Mexico, sakay ng isang galyon na halos 400 taon na ang nakakaraan. Inabot pa nga raw ng bagyo at muntik pang masunog ang galyon sa 3 buwan nitong paglalayag sa karagatang Pasipiko. Ngunit nakarating ang imahe ng ligtas sa Pilipinas noong 1626 at mula noon ay tinatawag na ngang Our Lady of Peace and Good Voyage. Iban, yung ilang kalsada sa palibot nga nitong Antipolo Cathedral ay nakasara dahil nga sa ginaganap ngayon na mga sa parada at seremonya dito. At patuloy tayong mag-aantabay sa iba pa mga kaganapan mula rito. Ito ang unang balita mula rito sa Antipolo. Ako si Ian Cruz, nag-uulat para sa GMA Integrated News. Balik sa iyo, Ivan.
Maraming salamat, Ian Cruz.
Definitely slay ang ilang Sparkle Love Teams at tampok sa exclusive Kapuso profile shoot na parte ng 29th anniversary ng Sparkle GMA Artist Center. Present ang Barda nina Barbie Forteza at David Licauco na napanood sa Maria Clara at Ibarra at maging sino ka man. Ready na rin ang Barda na magpakilig sa upcoming Kapuso drama na Pulang Araw. Oozing with talents featured din sa profiles ang Juliver nina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz na may achievement na sa TV series, concert at film. Linggo-linggo rin sila napapawaw sa All Out Sundays.
At ang isa pang trending love team, ang Ruka ni Ruru Madrid at Bianca Umali na subok na ang chemistry sa successful series na The Right One na collab ng GMA at Viu Philippines. Pinatunayan daw ng anim na Sparkle Stars ang kanilang longevity at star power sa showbiz. Ang Kapuso Profile Shoots ay produced ng GMA Digital Media Production.
Mga kapuso naman sa Canada, abangan din ang Barda Juliver Ruka at si Kapuso comedian Boobay sa Sparkle Goes to Canada show sa April, directed by Mr. M. Johnny Manahan. Nice. Abangan naman taga. Samantala, it is time to give back to the showbiz industry, sabi ni Asia's multimedia star Alden Richards. Nag-organize ang kick-off party si Alden bilang pasasalamat sa mga patuloy na sumusuporta sa kanya. Kabilang sa mga dumalo sina GMA Network Senior Vice President Annette Gozon Valdez, Sparkle Vice President Joy Marcelo, at Sparkle Talent Manager Tracy Garcia.
Nag-look back si Alden sa achievements niya for the past 13 years sa showbiz at may pasilip sa career goals niya this 2024. Excited din siya sa first time niyang pagdidirect ng pelikula at sa biggest family drama ng taon na Pulang Araw kung saan makakasama niya sina Barbie Forteza, David Licauco at Sanya Lopez.
This is a legacy project. This is a tribute to all the people who have sacrificed their lives and their lifetime to bring us freedom. If not for their grit, if not for their sacrifices, wala tayo.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.